Hello, hello, hello! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome back to my channel, dhayedz, ang inyong tindirangraketera ng Iloilo, the City of Love. Today's vlog guys, ay i-share ko sa inyo ang aming lugar dito. Ayan, ang aming gate. <laughs> Diyan ang kami pumapasok sa subdivision na yan. At dito naman, ang harapan ay yung highway na guys. Ayan. At o, ipakita ko lang sa inyo ang lahat ng mga dinadaanan ko kapag pumupunta ako ng city. Ayan, Iloilo City. Ayan. Ang, oh, ayan guys, ang road na yan ay papunta na yan going to city. At yan ay um, pupunta na ako sa oh, bayan ng Zarraga, Iloilo guys. Ayan, so medyo uh, malapit lang naman kami guys sa bayan ng Zarraga. Ayan guys, so tingnan nyo ang oh, dinadaanan. I-enjoy nyo lang guys ang view na makikita ninyo dito sa oh, aming lugar. Ayan guys.
At uh, thank you, thank you so much sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers, sa mga organic viewers ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay dhayedz, please subscribe and uh, don't forget to click that notification bell para ma-notify ka kapag mayroong bagong video. Please guys, uh, don't skip the ads na. Tulong nyo na din sa aking channel. Thank you so much sa inyong lahat, sa inyong pagpanonood at sa inyong suporta, sa nagsusupport sa aking uh, live. Maraming maraming salamat sa inyo guys.
Ngayon guys ay proceeding na tayo sa bayan ng Zarraga. Ayan, pagpasensyahan nyo na ang aking boses dahil hindi maganda ang aking pakiramdam ngayon. Nag-voice over pa naman ako dito sa aking video na to. Ayan guys, um, para ma-ano ko naman sa inyo ang nang maayos. Ayan guys, ang aming Zarraga uh, Parish Church. Ayan. At uh, dito naman tayo guys sa oh, Zarraga Plaza na tayo guys. Ayan guys, ang aming plaza dito sa Zarraga. At dito naman sa kabila na yan guys ay ang uh, municipal office ng Zarraga. Kaya lang hindi na ako dyan makakuha dahil dito akong side nakaupo. Kaya iyan lang ang aking makuna ng video guys. Ayan, nakasakay lang ako yan dyan guys sa <clears throat> jeep. Naga-commute lang ako. Kaya dyan lang ang side na nakukunan ko ng video. Ayan, kung saan ako nakaupo. Ayan guys, so enjoy enjoy lang tayo. At ito naman ay proceeding na tayo sa bayan ng uh, Leganes guys. Ayan na guys, ang kanilang bayan. Ayan yung kanilang merkado.
Ang kanilang market pala. At uh, dyan naman yung kanilang uh, simbahan papasok. At dyan naman yung kanilang, oh, ito naman yung kanilang auditorium guys. Yan, na-held yung lahat ng program nila. Ganun. At sa next niyan guys ay oh, plaza na ng Leganes. Ayan, panoorin nyo lang guys ang plaza ng Leganes. Enjoy, enjoy lang. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay dhayedz, please subscribe and uh, click the notification bell. Sabay mo na para lagi kang ma-notify at ma-update. At please, huwag skip ang ads. Ayan guys, ang kanilang plaza ng Leganes. At dito naman guys ay proceeding na tayo sa road na to. Proceeding na naman tayo papunta na ng Tagbak Jaro guys. Ayan. At dyan naman sa Tagbak Jaro guys ay makikita naman natin dyan ang oh, Iloilo Society at ang oh, City Mall. At sa kabila naman guys, hindi ko na naman maipakita sa inyo dahil doon naman ang oh, dahil dito naman ako sa oh, kabila na side, doon naman sa, sa ha, kabilang side yung uh, Tagbak Terminal. Kaya hindi ko naman maipakita sa inyo guys. Ayan, so proceed lang tayo dito sa um, Tagbak Jaro. Ayan. Yan lang guys ang mga lugar na madaanan ko. After naman ng Tagbak Jaro, malapit na tayo sa city guys. Ayan. Ayan na guys ang Tagbak Jaro, ang Iloilo Society Commercial. Ayan, dyan ako nagmamarketing minsan guys. At ang kasunod niyan ay ang o Metropolis. Yung papasok niya ay doon ang Metropolis Subdivision, ang malaking subdivision dito sa um, sa Jaro. At uh, dyan naman ay ang next niya ay ang City Mall. Ayan, City Mall na guys. Dyan ako nag mama nag um, go grocery din kung minsan, kung wala dito sa society, doon din ako sa uh, Iloilo Supermart dyan sa loob ng City Mall. Pero mas ma, mas uh, ano ako dito sa ano sa oh, Iloilo Supermart guys, kasi maganda yung <laughs> ambience, malamig. Doon naman sa society ay uh, walang aircon, <laughs> mainit. Ewan ko walang aircon ba o mahina lang yung aircon nila. Kaya mas maganda dito mag-grocery, mag-shopping dito sa sa City Mall. Ayan. Um, ayan na ang City Mall guys. Proceeding na tayo. Ayan ang City Mall. At uh, hindi ko na maipakita naman sa inyo ang Tagbak, uh, ano ba yan? Ang Tagbak oh, terminal dahil dito akong side nakaupo guys sa kabila. Ayan, ang City Mall dito sa Jaro, Tagbak. Ayan, ayan lang guys ang aking madadaanan. Next naman tayo guys, dito na tayo ngayon sa Jaro Plaza. Ayan, Jaro Plaza, Iloilo. Ayan, ang ganda-ganda na ng plaza ng Jaro guys, kasi na-renovate na yan, bagong renovate, hindi pa nga masyadong tapos, pero maganda na siya guys. Um, at saka yan, nakita nyo yung oh, Jaro Cathedral. Ayun ang Jaro Cathedral guys. At dito naman yung Jaro Plaza sa harapan ng Jaro Cathedral. Ayan guys, ang oh, madadaanan ko. At ito naman ay uh, proceeding na tayo sa, sa city. Sa city proper na proceeding na tayo doon guys, sa city proper. Ayan. Enjoy nyo lang guys ang mga view dito sa Iloilo. Ayan lang naman guys ang mga dinadaanan kong place kapag pumupunta ako ng oh, city para mag uh, process ng mga pinaprocess kong papers <laughs> doon sa R O D. Ayan. Oh, plaza pa rin yan guys kasi paikot yan. Um, na, na umiikot tayo sa plaza. Ayan, dito na yung proceeding na ng city na road. Ayan guys. At uh, dito naman tayo ngayon guys sa oh, ano na, sa proceeding na tayo guys sa oh, Hall of Justice yan guys. Dito, Hall of Justice na yan. Oh, at saka magkatabi lang yan sila ng Provincial Capitol, ang Hall of Justice. Diyan ako guys bumababa pa, at dahil yung R O D naman ay doon sa likod ng oh, Hall of Justice na yan, sa kabilang road. Hindi nadaanan dito sa harapan. Ayan, Iloilo Hall of Justice yan guys. Um, yan ang aming ano dito. At uh, next naman natin na makikita guys ay ang oh, Iloilo Museum at ang Provincial Capitol ng Iloilo. Ayan guys. Ayan na guys, ang Iloilo Museum. Ayan, Iloilo Museum. At ito naman ang Provincial Capitol. Magkatabiyan sila ya guys. Ayan, Iloilo Museum at ang Provincial Capitol. Ayan, malaki, di ba? <laughs> Yan na guys, sa city na tayo. <laughs> Ayan na guys, dito na tayo ngayon sa Iloilo City proper. Ayan, Iloilo City proper na yan guys. Nakarating na tayo sa city proper, ang tinatawag nila namin na dito na downtown. Ayan guys, ang aming oh, downtown dito sa Iloilo City proper. Ayan na siya guys. Enjoy nyo na lang yan guys at panoorin. At kung, kung oh, nagustuhan ninyo ang aking video sa pagpakita ko ng oh, aming oh, lugar papun-, simula sa aking oh, lugar papunta dito sa city. Ayan, please don't forget to like, share, and leave your comment below. At uh, paka-subscribe na lang guys kung hindi ka pa nakasubscribe kay dhayedz. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para ma-notify ka kapag mayroon pa akong bagong upload na video. Please don't skip the ads guys. Tulong nyo na din sa aking channel. Thank you so much for watching and uh, see you sa next video ni dhayedz. Mag-tour naman tayo kung saan na naman makakarating si dhayedz sa sunod niyang mga o pag-alis-alis. Ayan, so ngayon ay taong bahay tayo dahil mayroon tayong oh, dinadamdam o kaya oh, hindi tayo nakaalis guys. So enjoy, enjoy. Thank you, thank you. Thank you so much guys. See you on my next video. Bye-bye. Love you all. Magandang buhay and God bless sa ating lahat. Love, love, love.